Buwan na rin ang nakalipas mula nang pumutok ang flood control scandal. Ngayon ay Nobyembre na at malapit nang matapos ang taon. Gawan natin ng summary para matansya natin kung may patutunguhan pa ba ang investigasyon na ito or kung meron pang patutunguhan ang isyong ito. Focus lang tayo sa mga pangunahing karakter. Una, naupo si Senator Marcoleta bilang Blue Ribbon Chair. Lahat ng mga testigo tinuturo ang pangalan ni Zaldy Co at Martin Romualdez. Pangalawa, napalitan ang Senate President at Blue Ribbon Chair sa katauhan ni Lacson at Tito Sotto. Pangatlo, si Zaldy Co na todo tanggi noon ay nasa ibang bansa. Kunyari may sakit, ayaw nang umuwi. Pangatlo, nabuo ang ICI, pinatawag si Martin Romualdez. Ang ending, para lang silang nagkape sa opisina. Pang-apat, tinuon lahat ng effort na imbestigahan ang Davao City, imbes na doon sa mga balwarte nilang. Klaro pa sa sikat ng araw ang mga ghost projects. Panglima, nagbitiw si Lacson at bumalik. Na para bang commercial ng Super Ferry nun na. Babalik ka rin. Pang-anim, si dating Secretary Bonoan ay nasa ibang bansa ngayon. Only God knows when kung babalik pa ba, katulad ni Zaldy Co, sumatotal. Sa hinaba-haba ng kwento, mga nagrally pa lang ang nakukulong. Kung ako lang ang tatanungin, hanggang si BBM pa ang presidente, walang makukulong, kahit ipusta ko pa itlog ko.